Kamusta kayo mga boss? At ayan, isang nakakalungkot na mga pangyayari ang nangyayari ngayon sa ating bansa dahil nakikita natin kung paano nagkakawatak-watak ang mga Pilipino dahil sa politika. So, yun na nga mga boss, ang latest ngayon sa atin ay ang pag-aresto sa dating Pangulo ng ating bansa na si Rodrigo Duterte. At nakakalungkot bilang isang Pilipino na may mga ganitong pangyayari na imbes na pinaprioridad ng mga taong nasa gobyerno yung pagtulong sa mga Pilipino ay mas inuuna pa nila yung ganitong klaseng idwaan. Kung sa bagay mga boss, wala namang bago dyan eh. Paulit-ulit namang nangyayari itong ganitong klaseng eksena sa ating bansa kapag natatapos ang termino ng isang presidente. Nangyari na yan sa panahon ni Erap at ni GMA. So nung natapos ang kanilang mga termino, hinabol din sila ng mga kalaban sa politika at gusto rin silang panagutin doon sa mga kasalanan daw na nagawa nila habang nanunungkulan sila. Kaya minsan napapaisip na lang tayo, ang hirap din palang maging presidente. Dahil kapag presidente ka, kailangan mong mag-isip ng mga paraan para masolusyonan yung problema ng bayan mo. At pag hindi nagustuhan ng iba yung ginagawa mo, ay ganito yung sasapitin mo. Kung hindi makukulong ka, patong-patong na kaso yung ibabalik sa'yo pagkatapos ng termino mo. Bilang isang Pilipino, nakakalungkot. Tulad na lang nitong nangyayari kay dating Presidente Duterte. Although hindi naman tayo sangayon sa pagpatay, pero tingin ko yung ginawa niya ay yun ang nakikita niyang paraan para talagang malabanan yung problema ng bayan. Tulad na lang nung droga na talaga namang talamak sa bansa natin. At aminin natin at hindi mga boss, nung panahon ni Duterte talaga namang natakot. Hindi lang yung mga nagbebenta ng mga droga, kundi pati yung mga gumagamit ng mga droga. Kasi mga boss, isa yan talaga sa pinakamalaking problema ng bayan. Kaya bawat presidente na umupo talaga namang nahihirapang sugpuin yung ganyang klaseng problema. At siyempre, kapag may droga ang bayan mo at maraming tao ang nalululong dyan, ang bagsak o ang epekto niyan dun sa mga ordinaryong Pilipino na tatamaan.
Kasi mga boss, isa yung droga sa pinagmumulan ng krimen. Dahil yung mga taong nasa impluwensya ng mga ipinagbabawal na gamot, sila yung mga tao na nakakagawa ng karumal-dumal talaga na krimen na hindi mo inaakalang magagawa ng isang tao. Tulad na lang yung mga nakikita natin ngayon na nangyayari sa bansa natin, merong mga matanda na pinatay, tapos pinugutan pa ng ulo, merong mga bata na minor de edad na ginagahasa. Hindi magagawa ng normal na tao yan kung hindi napangingibabawan ng ipinagbabawal na gamot. Hindi naman tayo bulag mga boss, hindi naman din tanga yung sambayanang Pilipino. Alam natin, aminin natin at hindi, na sa panahon ngayon, talamak talaga yung krimen. Nakikita natin bumalik yung mga snatcher sa daan, bumalik ang carnapping, bumalik ang kidnapping. Kaya ibang-iba kapag ang namumuno sa bansa natin ay kinakatakutan. Hindi naman dahil maka-Duterte tayo mga boss, kaya ako sinasabi to. Tinitignan ko lang din naman yung punto na kung ang isang namumuno sa bansa ay kinakatakutan, hindi lang ng mga nanunungkulan din sa gobyerno, kundi ng mga tao na gumagawa ng krimen, maiba-iba mga boss kapag talagang may ngipin yung nasa taas at may tapang. At kasi mga boss, ako, isa rin ako sa mga umasa na magiging maganda yung kalalagayan ng Pilipinas kapag si Bongbong Marcos ang naging presidente. Dahil alam naman natin na sa panahon ng tatay niya, madami din siyang nagawang maganda. Although marami ding ibinato na hindi maganda sa kanya dahil marami din kumontra dun sa mga ibang nagawa niya at marami ding hindi nagkagusto sa mga ibang paraan niya bilang isang presidente. So, isa ako dun sa mga Pilipinong umasa na si Bongbong Marcos ang isa sa makakapagpabago ng ating bansa. At ngayon mga boss, isa rin ako sa nagsasabi na naniniwala ako na yung kakayanan ng ama niya na manungkulan ay hindi nakuha ng anak niya. Dahil wag na tayong magpaligoy-ligoy mga boss. Alam nyo at nakikita nyo na meron tayo ngayong isang gobyerno na napakagulo. At hinahayaan lang ng ating presidente kung ano yung mga nangyayaring gulo sa bansa. At nananaig ngayon yung laban sa politika. At hindi natin nakikita yung malasakit ng mga nasa gobyerno sa sambayanang Pilipino. At walang katapusang gantian ang mangyayari dito mga boss. At kawawa ang mga Pilipino dahil lang sa mga politiko na nag-aaway-away.
Kapag si Vice President nakatawid sa mga pinagdadaanan niya ngayon at pinalad na maging presidente sa 2028, ganito uli yung mangyayari sa bansa natin. Hindi naman sila papayag, sigurado ako, na hindi nila gagantian yung mga tao o yung mga politiko na sumira sa kanila. So, ang totoong talo dito, ang taong bayan, ang Pilipino. Paulit-ulit yung nangyayari sa bansa natin. At sa mga oras na to, may mga iba't ibang tao na nasa kalsada. Yung iba, nagdidiwang sila dahil nangyari na yung matagal na nilang gustong mangyari na makita nilang maaresto ang dating presidente. At yung iba naman, mga umiiyak at malungkot dahil nga sa nangyari kay Digong na inaakala nila na ginawa lamang ng dating presidente ang kanyang trabaho para sa bayan at ito yung sinapit niya ngayon. Pero kasi mga boss, hindi drama sa politika yung totoong problema. Ang totoong problema dito, yung sambayanang Pilipino ang naaapektuhan ng todo. Sila yung nagdadala sa problema ng mga malalaking politiko, ipinaglalaban nila magkabilang panig. Pero yung nagiging epekto, yung nagiging masamang epekto na dulot ng kanilang hidwaan sa politika ay bumabagsak sa sambayanang Pilipino. Dahil isipin nyo to mga boss, yung mga tao ngayon na nasa kalsada na dapat nasa trabaho nila, pero lumiban sila dahil gusto nilang ipakita yung suporta nila sa kung ano man yung pinapaniwalaan nila, ay nandoon, ipinaglalaban nila yung kanilang mga paniniwala at sinusuportahan nila yung mga tao na sa tingin nilang tama, kung sino man yan, kung ano man yung posisyon ng mga tao na yan, andyan dyan yung mga ordinaryong Pilipino na sumusuporta sa kanila. Iniisip sila ng taong bayan at ang taong bayan nakikipaglaban sa kanila. Na dapat sana, imbes na yung taong bayan ang mag-isip sa kanila, sila dapat na namumuno sa gobyerno. Sila dapat na tinitingala ng mga taong bayan o pinapaniwalaan ng taong bayan ang nag-iisip sa sambayanan. Ang nangyayari ngayon mga boss, baliktad. Ang sambayanan ang nag-iisip sa mga politiko. Sila yung nakikipaglaban.
Para lamang makuha nila yung gusto nilang makuha. Kung pagbabago man ng bansa yan o pag-unlad man ng bansa, pare-parehas naman tayo ng hangad bilang isang Pilipino. Yung makita nating umunlad yung bansa natin. Pero, di ba, ang saklap ng nangyayari. Imbes na tayo yung iniisip ng mga nasa gobyerno o kung sino man yung pinapaniwalaan nating mga malalaking politiko, tayong mga taong bayan ang nag-iisip para sa kanila. Imbes na tayo yung suportahan nila, tayo yung protektahan nila, tayo ngayon, mga ordinaryong Pilipino, ang nasa kalsada at pumuprotekta sa kung sino mang politiko yung pinapaniwalaan natin. Kaya nakakalungkot bilang isang Pilipino, lalo na kaming mga OFW na hindi namin ramdam yung kung ano mang gobyernong meron tayo. Wala kaming nararamdaman. Kaming mga OFW, hinihila namin yung mga paa namin, yung mga sariling paa namin para mabuhay. Nagtatrabaho kami ng puspusan, nagtsatsaga kami na mahirapan dito sa abroad. Dahil alam namin, sarili lang din namin ang aasahan namin at wala kaming aasahan sa kung anumang gobyerno ang meron tayo. At ang isa pa mga boss, bilang isang OFW, nawawala na yung excitement namin na makauwi sa bansa natin. Hindi katulad dati na nangangarap kami na balang araw makauwi kami at makapag-for good kami dyan. Kasi sa nangyayari ngayon sa bansa natin, nakakatakot na mga boss. Sa mga nakikita natin ngayon sa social media na nangyayari sa bansa natin. Yung dating presidente, napakulong o napaaresto, yung mga general o may ranggo, napapakulong. Paano pa kaya yung mga ordinaryong tao na tulad namin? Paano kaya namin mapoprotektahan yung mga sarili namin? Paano kaya kami mangangatwiran kung meron kaming gustong sabihin? Kung yung mga makapangyarihang tao nakukulong, paano pa kaming mga walang kakayanan? Kaya, ewan ko. Ako personally, bilang isang OFW, ayoko na munang umuwi ng bansa. Dahil Iba. Iba yung nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas. Pati yung naging problema ng malala dati ng mga OFW, yung tanimbala sa mga airport, ay unti-unti nang bumabalik. So, kaming mga OFW, hindi na nga namin ramdam yung gobyerno na meron tayo. Tapos, babalik pa itong ganitong klaseng problema na maaari kaming maapektuhan. Paano na, mga boss? Kaya, ayan mga boss, alam ko bilang isang Pilipino, nalulungkot din kayo sa nakikita nyong kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Lalong-lalo na yung ating mga kapatid na OFW na umaasa lamang ng mga balita sa napapanood nila sa social media, ay alam ko, durog na durog na rin kayo bilang isang Pilipino. Pero tuloy-tuloy lang. Manalangin tayo na balang araw may isang tao na mamumuno ng tama at tapat para sa sambayanang Pilipino. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat. At ayan, sana sa darating na panahon, maiba-iba naman ang lagay ng ating bansa. Dahil sa mga panahon na to, nakakalungkot maging isang Pilipino.